Kuya, si Kuya Kenneth mo dumadaan. Siya yung sinabi ko sa'yo. Kaya ako sinama para makausap mo, masama mo sa church bukas. Alam mo yung ano, alam kong makakapag-talk kayo, makakapag-share ka sa kanya ng ano, alam kong kaya mong i-handle yung ganyang ano, mamaya. Tapos pipan, pinapanood ko sa kanya yung The Forge, umiiyak siya kagabi.
Ano po siguro yung ano, yung kasi yung buhay po kasi natin is pinahiram po lang sa atin to ni Lord eh.
Mm.
Kumbaga huwag natin sayangin kuya kasi ito yung parang, ito yung pinakaunang regalo na tanggap natin simula nung pinanganak tayo, yung buhay na walang hanggan. Tsaka meron kasi pinangako si Lord sa atin, kapag tayo sumasampalataya sa Kanya, tumiibig sa Kanya, is magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kumbaga, kumbaga yung mga buhay kasi natin, kumbaga gusto natin minsan, ang kalaban ngayon ng kabataan po kasi is suicide eh.
Amen.
Pag may mga problema, pag may mga ano, gusto po nila magpakamatay, gusto po nila magbigti, mag-suicide, gusto po nila saktan yung sarili.
Mm. Mm. Mm.
Kumbaga, kung wala ka po talaga tunay na pagkakilala kay Lord, kumbaga, mga mangyayari po talaga sa atin is yung yun ang mangyayari.
Tama. Relationship.
Opo. Kumbaga tapos meron din po ano, sabi din sa Bible na yung kung di ba galing po kasi tayo sa alabok, at pag tayo mamatay is doon din po tayo manggagaling.
Mm.
Kaya tayo po mga tao, is ito yung buhay natin, is gamitin natin kung paano tayo, kung, kung paano tayo lumalim kay Lord. Huwag natin gamitin ito para sa mga makamundong bagay.
Mm.
Kaya yun lang po.
Amen.
Mm. Lagi ko sinasabi, it's not about the religion kasi naman talaga.
Thank you, thank you.
It's all about uh, it's all about the relationship to our Jesus Christ. Nagkaroon ka ng ganitong anak ka, TechRam, ni napaka-bless namin. Yun lang po ang masasabi ko, KaTechRam. Kaya yun, mabalik ko sa inyo, KaTechRam, yung ano, yung sniper. Ibibigay ba natin? O ano? Pero nasa comment yan, kuya, kung anong mas maraming votes. Hmm. Kumain ka na pala. O kumain ka na.
Ayoko na.
Hmm. Kung ano, mag-ano ka muna, mag-rest ka muna. Tignan mo.
Mabalik din po ako church eh.
Hmm. Amoyin mo nga. Anong amoy?
Sige po.
Chicken, mabango. Okay.
Mabalik din po ako po mga five eh. Practice po.
Five. Pahinga ka muna. Puro kayo, ano na, pagod-pagod na kayo. Sabagay, hindi naman kayo napapagod. Basta kay God.
Oo. Thank you po.
Hmm. Welcome. Mamaya pagbalik mo, ano na to, okay na.
Okay, thank you po.
Hmm. Welcome.
Napakabait niya tayo, no?
Mm.
Napakabait niya.
Mm.
Namamangha ako kung sa paano siya nagsasalita.
Mm.
Naalala ko dati, pinapapreach nila ako sa church.
Mm.
Hiyang hiya ako.
Mm. Mm.
Pero siguro kung sinubukan ko, baka ganyan na rin sana ako nagsasalita.
Yeah. Kasi ang ano ni Kuya, hindi niya ginagawa para sa tao, ginagawa niya para kay God.
Amen.
Mm. Mahal, ito na ginagawa.